Happy New Year, Master Fishing!
Happy New Year everyone! Ah, thank you sa sponsor Boss Teddy. Salamat, salamat po, salamat.
Layo, layo kayo dun! Hoy, ba't may matatanda dyan? Ba't may matatanda dyan? Sayaw! Oh, kaya na! Sayaw kayo, sayaw! Sayaw, sayaw, sayaw! Sino ba?
Ah, salamat Boss Teddy sa binigay ninyo, ah, dagdag tulong din sa mga taga dito sa amin mga master. Salamat, salamat. Thank you, thank you. More blessing to come. Happy New Year everyone mga master. Salamat. Ah, Happy New Year sa lahat na nakakilala sa akin dyan. Ah, thank you rin kay Boss Teddy.
Happy New Year, Master Fishing! Hey!
one thousand!
Next, next, next. Sa mga ano naman, sa mga bata ulit, sa mga bata.
Ten! Ah! Ulit! Ulit! Wala na si Pia. Oh, Pia.
Oo. Kunin mo kay Papa yung partner mo.
Oh, nanalo si Pia.
O, sa'yo na lahat.
Oh, picture.
Picture!
Ano masasabi mo?
Happy New Year.
Ikaw? Ano ikaw?
Happy New Year.
Basta kayo mag-thank you.
Thank you.
Master Fishing!
Bluetooth disconnected.
Tsaka kay Mister Fishing.
Oh, mag-hi kayo sa vlog. Zero! Ore! Ang panalo! Okay, ang panalo ay... Ano pangalan mo? Lee. Lee. Nice to meet you. Shoulder, head, shoulder, knee, nose, head, shoulder, top. Ah, bilis. Oh, nakita niyo na kung sino talaga yung totoong ano, mangraraong. Ganyan lang yun eh, pagbaranite eh. Di ba? Makikita mo sino talaga yung ano, mangraraong eh.
Arigato gozaimasu.
Okay, okay. Unang master, kung sino ang unang mabibigyan ng ating premyo. Okay. Sino, Master? Ikaw magsabi? Okay. Ito na. Ah, kanino ba? Tao ba to? May R! Hindi naman po Rosan. Rina! Ikaw ang nagbunot ng ating unang prize ni Master Fishing. Kanino? Okay. Master! Okay, sino kaya ang susunod na mabubunot? Ito na! Ito na! Ah, una, ang pangalawa ay Y S! Y S! Hindi naman to Saricel! Hindi naman to Saricel! Oh, baka ito ay si ano? Ito ay si! Sino sa inyo? Oh! Hello? Hello? Ang nanalo ng pangalawang raffle ay si Sandre! Okay. Isang palakpakan! Sino Sandre? Okay. Tuhod! Paa! Tuhod! Ulo! Bato! Okay. Sino ang mga hindi nakakuha? Tuhod, paa, ulo, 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 balikat, balikat, tuhod, tuhod, pasok! O, di ba? Nanalo. Ah! Ayan na. Picture. Anong masasabi mo?
Maraming salamat po.
Kanino?
Master Fishing.
Ah. Sunod, Master! Sino kaya ang susunod na mananalo na papremyo ni Master Fishing? Ito na. Ito na! Sino kaya sa inyo ang mananalo? Ah! Magpapatulungan. Ay, absent nga. Okay. <laughs> Ayan, oo. Oy, parang may pag-asa yung sa may mga nasa likod. Nakikita yung mga pangalan. Okay. Ah, nabunot ay si Luz Divina. Palakpakan naman natin. Okay. Oh, picture. One, two. Three, one. Ay, Ang unang barangay ko. Sino kaya ang mauna? Bumubo yung kapit. Okay. Okay. Oh. One, two, three, go! Thank you, Master Fishing! Ala! Ala!
Isipin mo na itlog.
Ay, Diyos ko. Isipin nyo na lang na itlog ng ano yan. Okay. In three, two, catch! Ano ko sabi niyo?
Thank you, Master Fishing! Thank you, Master Fishing!
Si Ate Glenda! Aalis ka pa! Halika na, te! Bunutin siya, Master. Okay. Isa na naman maswerte ang mabubunot ng isang house and lot, pamilya haunted house. Oh, titira pa kayo, haunted house? Okay. Ang nabunot, ang unang pangalan, ang unang letter ay letter S. Pumalakpak kayo dyan, sino sa inyo? O di na sa inyo, tama na. May! May! Sunod sa S ay A! Ah, sino kaya? C! C! Sa! Sa! Sandara! Okay. Palakpakan naman natin ang mga nabunot. Parang wala yata sa sabunutan yung pangalan natin dito. Ah.
Nakalagay talaga.
Parang favorite, may favoritism dito ah. Sino? Sino kaya ang mabubunot? Ang magiging maswerte? Ang makakakuha ng prize na Suzuki. Pero walang gulong.
Siyempre, kayo na bumili. Ay! Ay! Ang, ang, ang pangalan niya ay pangalan mo. Ang nakakuha ng prize ay si... Hindi ko kasi pwede sabihin yung unang letter kasi parang siya lang yung ganun yung pangalan mo. Si Ate Ale! Okay. Lahat ng mga nabunot, picture po kayo. Ate Glenn, Sandara, picture po. Picture kayo. Okay. Palakpakan naman natin! Sa palakpak naman dyan! Palakpak!
Kaya lang ang natirang cooler mga master na ipamigay na kagabi yung iba.
Two, one, go! Oo! O, cheer kayo, cheer! Go, go, go! Huwag kayo dyan, ma! Huwag kayo dyan! Okay, okay. Sino ka? Ay! Sige, sige, sige. Oh! Oh!
Mak, huwag ka dyan, Mak.
Aba, aba, sige. Ubusin niyo yan, hindi yan pwedeng laro. Ubos! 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 Oh, okay. Huwag, huwag, huwag. Huwag po walang laro. Tito Daniel, ano ba? Wala kayo natatalo dyan. Sige na! Go! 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 Oh, alis kayo dyan! Alis kayo dyan! Alis! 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 Oh, taas kamay! Taas kamay! Nanalo! Nanalo! Nanalo sila! Nanalo sa inyo! Mga lipstick! <laughs> Okay. Nanalo sila. Ay, paano na? Oh, paano ha? Okay. Oh. Oh. Oh, sige. Ano? Sila na kaya ang makakapalo ng banga? Sige. Oh.
Diretso! Diretso! Ay, puta ba? Bakit dito? Last ten. Last ten na, last ten. Ganito! Ganito ha. Ate, wait lang, wait lang. Ganito. Pag, pagtapos ng ikot nyo, iaano kayo ni a-assist kayo. Kung saan direksyon, doon na kayo pupunta ha. Oh, okay. Okay, dito be. Huwag kayo dyan, sa gilid. Diretso! Diretso! Sige! Pag wala akong ano yun. Picture na! Sige na! Ah. Okay. Sino kaya ang mabubunot ulit? Okay. Ay! Ang nanalo! Sino kaya sa dalawa? <laughs> Sino sa dalawa ang Maricel? Ang nabunot? <laughs> Maricel? Sino kaya? Ang mataba o ang payat? Ay, payat daw. Ang pandak o ang matangkad? Ito na. Maricel! Maricel Latore! Tumasi! O, isa ulit! Master! Oh. Oh, sige, kunin mo na. Okay. Yung isa. Oh. Yung isa naman. Parang wala talaga nabubunot yung pangalan namin dito. Parang wala yata. Teresa Kasi! Isa pa? Isa pa! Isa pa! Janelle! Oh, bunot pa ulit? Oh, isa pa ulit? Oh, picture. Oh, isa pa last. Last! Ah, parang wala talaga yung pangalan namin dito. No?
Mga bata, mga bata. Baba! Ay, mga bata! Raffle, raffle. Raffle. At si Ka-Fishing. Ay, Master Fishing. Okay. Oh, sino kaya sa inyo? Nandito lang ang nabunot ko. Ay, nandito ba? Sino ba? Kasi iba yung spelling eh. Ah, okay. Nandito ba ba? Huwag aalis. Mawawala. Ha? Parang wala na dito. Wala, wala dito. Wala dito. Okay, ito na. Ito na. Ay! Okay, nandito. Sino sa inyo ang nanalo? I see. Ate Abigail. Ayan. Letter, letter, si Kuler. Ang nanalo ay si Laika! Okay, claim your prize here in front of. Okay. Ay, may nagsasabi. Ang nanalo ay si Rachel! Si Cindy! Ah, sige. Isa pa. Wow, bonus. Galing kay Master Fishing and Cathy. Kay Bogar. Ang kapal, ang kapal.
One, two. Tapos picture mo. Yan.
Okay, one, one, two, three.
Baba, baba. Okay. Video pala.
Isa pa. One, two, three.